Ayan, pinya. Pinya ng Papa Siryong ko, yan.
Na, hinog na.
Mm, hinog na. Sarap-sarap niyan. Kuhaon na lang ng kuan niya pa.
Kini.
Mm. Si Undoy pakuha ana.
Kay lukon mo po na niyang daplin ngadto.
Pinyahan.
Pinya.
Bitaw pa no?
Hmm.
Kani po diri apil po diri pinyahan diri.
Ah, ah, ko na.
Ha?
Kuan hiya ni oh.
Oh, diri pinya. Kisa may nag-istambay-istambay diri pa.
Ah, ako.
O ikaw?
Ang hindi ko kanang mga landong.
Muhigda-higda ka diha? Mm, kay ting-init man lagi. Grabe diha oh, presko kay diri oh.
Hmm.
Presko kay higda-higdaan. Hinlo pud kaayo ba? Grabe pud oy, kay hinlo.
Sinilhigan ni na hoy.
Gani.
<laughs>
<laughs> Sinilhigan jud nimo ni kay oh hinlo kaayo.
Sinilhigan.
Grabe ka super. Doy.
Ito pa panggipuag sa mga tubo.
Ay oh. Dalhin ko na to pa. Salamat pa ha.
Kamot dun dito. Isyo tara ano na rami pag ako.
Mm, kang bagagmay, panggagmay gagmayon.
Ano ba? Hindi.
Thank you, Papa Siryong. <laughs> Thank you aning kuan pa pinya.
Hmm. Ah.
Salamat kaayo pa sa pinya nimong tinanom, tinanim. Eh makakain pa ko.
So ay daghan po ano.
Asa?
Pero ano mo ngano na.
Ay oh, naa pa man diay daghan ditong pinya oh. May daghan dito. Makadala may makadala may mga palalabs pinya. Akala ko wala pang hinog. May hinog na pala. May ngayon ah. Mayo. May hinog na pala. Akala ko walang wala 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 pang hinog. Kakain kaka, makakain pala kami. Doy, naa na pinya doy nga hinog. Di pinya hinog. Panitin ng isa. Atong dalhon ng isa.
Asa?
Yeah. Oh. Oh. Ayan, dalhin mo. Oh, dalhin pa. Palu, balutan mong isa. Ah, balutan. Isa sa tinagalog na. <laughs> Paniti. <laughs> Nakalimot ko. Kana mo'y paniti doy. Puro man na hinog daw. Ah. Mga palalabs, wa pa ko kapanghinlo, panghipos diri mga palalabs sa samong kuan diri oh. Wala pa. Huh.